Hi guys, so welcome sa ating adventure na naman dito sa mundo ng aking vlog. So ang ating pag-uusapan para sa video na to ay dun sa mga tao or sa mga gustong magtrabaho sa cruise ship o kahit sa hindi cruise ship, basta kahit anong klaseng barko. So marami nga akong nagawang video before kung paano magpa-COP online ng kanilang mga certificate like yung BT, yung SDSD, or kung ano man yung mga certificate na kailangan ipa-COP sa marina. So nowadays, kailangan natin magpa-COP at pwedeng-pwede tayo makakuha ng COP natin, ng BT, especially BT, through online. So gawa lang tayo ng mismo account natin at makakakuha na kayo online. Ang ating concern para sa vlog na to, kaya ako gumawa ng video na to kasi ang dami nagtatanong sa akin. Meron silang mismo account. Naka-create na sila ng mismo account, na-upload na nila yung mga kailangan nilang i-upload at kailangan nila magpa-COP na kanilang basic training or yung BT nila. Pero may problema sila. So ano-ano ba yung mga kailangan natin pagdaanan bago tayo makakuha ng COP na certificate ng BT natin? So kailangan natin magpa-COP ng ating basic training or BT kasi isa yan sa mga requirements ng Marina bago tayo sumampa. So, may mga nagchat sa akin kasi ako before nakagawa na ako ng video na kung paano magpa-COP at makukuha ninyo yung inyong certificate through online. So, ipiprint nyo lang after nyo magbayad sa 7-Eleven or sa mga partner ng Marina kung saan kayo magbabayad sa 7-Eleven via GCash or Bayad Center. So, pwede na kayo makakuha ng COP ninyo na certificate na BT. Kaso, ang concern, yung pag-uusapan natin ngayon is na wala sila natatanggap na reference number. So, syempre, pag nag-book ka online para makakuha ka ng BT mo na certificate or yung COP, is kailangan mo muna magbayad. Okay? So, maraming nagchat sa akin yan before. So, before talaga marami na ako natulungan yan. Nagka-problema sila. Wala sila natatanggap na reference number. So, una-una sa lahat, bakit hindi kayo nakakatanggap ng reference number? Sasabihin ko sa inyo, di ba, bago kayo mag-proceed sa pinakadulo sa payment mismo, may mga i-upload kayo mga documents. So, make sure na lahat ng mga documents na i-upload ninyo sa mismo account ninyo is kailangan legit, hindi pa siya expired, at higit sa lahat, nababasa sa Marina. Kasi kailangan nilang i-validate yung mga documents na ina-attach natin sa mismo account mo. Mismo, yun yung mismo account na ginagawa ng mga seaman kapag magpapa-COP online. Okay? So, dyan mo rin makukuha yung COP mo. So, ipiprint mo lang yan once na makapagbayad ka. Yan.
Kaso nga lang problema, marami nagchat sa akin na hindi sila nakakuha ng reference number. So yun na nga, sinabi ko yung problema. Isa sa problema dyan na tinitignan is yung malabo, yung pagkaka-upload ng inyong, like for example, yung passport, yung seaman's book, yung basic training nyo mismo na original baka malabo or expired, or yung medical certificate ninyo baka expired na or malabo yung pagkaka-upload at hindi mabasa sa Marina. Isa yan sa mga tinitignan natin problema kung bakit hindi tayo nakakakuha ng reference number. Bakit? Kasi, syempre online na ngayon. So, syempre, kapag na-approve yun kaagad, makakakuha ka ng reference number. Kasi si Marina, mga finding, pinifilter muna nila yan. Chinecheck nila kung legit talaga yung mga ina-upload natin ng mga documents, yung mga na-mention ko kanina. So make sure na hindi siya malabo at hindi siya expired. Kasi ini-evaluate pa nila yan. So kung mapapansin ninyo, kung na-encounter nyo na hindi kayo nakakuha ng reference number at nandun na kayo sa pinakadulo, kung makikita ninyo dun sa baba, yung sa sample ng picture na to, yan. So kung makikita ninyo dyan sa sample na yan, may makita kayo na for final payment or yung para sa payment status, may nakalagay dyan for final evaluation. So ibig sabihin, ini-evaluate pa ni Marina yung mga documents ninyo bago sila mag-release online at pwede nyo na siya ma-print kapag na-approve ng Marina kung talagang legit yung mga ina-upload ninyo mga documents. So kaya kayo nakaka-encounter na hindi kayo nakakuha ng reference number kasi kailangan i-make sure ninyo na hindi siya malabo at hindi siya expired. Okay? At sa mga hindi, at kung malinaw naman yung na-upload ninyo, hindi naman siya expired, tapos hindi talaga kayo nakakuha ng reference number, isa ito sa mga sinuggest ko before sa mga nag-chat sa akin, sa mga lumapit sa akin na hindi talaga sila nakakuha kahit malinaw yung upload nila. So ang ginawa nila mga finding, dun sa mismo account ninyo, open nyo lang yung application. Sa application makikita ninyo kung andun mismo, sa mismo ninyo sa application, makikita ninyo mismo doon, ang nakalagay doon, view details. Sa baba nun, meron nakalagay cancel appointment, yung kulay pula, nakakulay pula. And then once na i-cancel ninyo yung cancel appointment, cancel nyo ulit yan kapag hindi kayo nakakuha ng reference number. Sad to say, kailangan nyong umulit from the start. So mag-upload ulit kayo ng mga kailangan nyong i-upload, yung mga requirements na hinahanap sa mismo account para makakuha kayo ng basic training hanggang sa magtuloy-tuloy kayo. Isa yan sa mga makakatulong sa inyo. Isa yan sa mga makakapag-resolve dun sa problem ninyo bakit hindi kayo nakakuha ng reference number. So ulitin nyo, cancel niyo, cancel appointment, and ulit kayo from the start. So madali lang naman siya mga finding mag-start. So start nyo lang, upload nyo lang yung lahat ng mga kailangan nyo i-upload ng mga documents na kailangan.
At magtuloy-tuloy na yan hanggang sa makakuha kayo ng reference number. So yan. Kasi ang dami rin nagchat-chat sa akin, hindi nga sila nakakuha ng reference number. Kasi kailangan nila magbayad sa Bayad Center. So ano nga ba yung babayaran nila doon? Eh, wala naman silang reference number na kailangan bayaran. So mayroong amount pero wala naman silang reference number. So wala nga talaga, hindi sila makakuha online. So ang pinaka last resort nila or yung pinaka last chance is kailangan mong pumunta sa mismong marina, sa mga satellite offices kung saan ka malapit, at doon ka mismo magpapa-COP. Pero syempre, mas convenient sa atin yung online. Yung nasa bahay lang tayo, may internet. So magbabayad lang tayo sa Bayad Center, basta makakuha tayo ng reference number, makapagbayad na tayo sa mga Bayad Center. So na-mention ko 7-Eleven, GCash, or Bayad Center. O kaya 7-Eleven, pwede rin kayo magbayad. So napaka-convenient nga naman. So sobrang wala nang hassle, hindi ka na mamamasahe. So ipiprint mo lang, tapos. Kaso, yun nga, yung challenge nga dito is hindi nakakuha ng reference number. So pinaka last resort or pinaka last chance nyo dito mga ka-finding, kung hindi talaga ma-resolve yung problem na sinabi, yung sinabi ko sa inyo na kailangan clear yung mga documents, hindi siya expired, or yung pangalawa is kailangan i-cancel nyo yung appointment and ulit kayo from the start. Kung hindi talaga siya mag-matter at hindi talaga siya ma-resolve, pinaka last resort nyo dito or pinaka last option nyo is kailangan nyo pumunta sa marina at ipakita ninyo yung screenshot ng appointment ninyo na talaga nag-appointment naman kayo that day. Pero hindi talaga kayo nakakuha ng reference number at hindi kayo makakuha ng certificate ng COP ninyo online. Punta kayo mismo sa mismong satellite offices kung saan kayo malapit na merong marina at doon na kayo magpa-COP. Sad to say, pero yun na talaga yung pinaka last resort ninyo. So yun, sinabi ko na yung mga kailangan nyong gawin. So kailangan to make sure na hindi blurred or hindi malabo yung mga documents na ina-upload ninyo sa mismo account. At yung second is i-cancel nyo yung cancel appointment at uulit kayo from the start and i-upload ulit ninyo sa mismo account ninyo yung mga documents na kailangan na kailangan or yung mga requirements para sa pagpa-COP ng inyong mga BT. So, yun lang sinasabi ko mga ka-finding kasi ang dami ko rin natulungan before. So, yung natulungan ko is yung about sa step 2 is yung pag-cancel appointment. So, kinancel nila, umulit sila from the start. At yun, so nung inulit nila ng inulit, ayun, nag-appear na nakakuha na sila ng reference number at ayun, nag-thank you kasi syempre buti na lang doon napanood yung video ko. So yun. So I hope nakatulong ito ang aking video na to para sa mga nahihirapan makakuha ng reference number at makakuha online ng kanilang certificate sa BT. So yun. So I hope nakatulong itong aking adventure for today para dun sa mga nagkakaroon ng challenges na hindi nakakuha ng reference number kapag sila ay nagbo-book online para makakuha ng kanilang BT na, I mean, para makakuha ng kanilang COP para sa kanilang BT. So I hope yung video na to ay nakatulong at kung hindi pa rin naging successful sa inyo, message nyo lang ako, Finding Maro. At Try ko kayong tulungan sa abot na aking makakaya. So yun lang mga finding ang ating adventure for today at sana ay nakatulong itong aking munting video para dun sa mga talagang nagkakaproblema bakit hindi sila nakakuha ng reference number after nilang sa mga gustong kumuha ng kanilang mga BT at para magpa-COP ng kanilang mga basic training. So yun lang mga finding and see you sa aking next na adventure dito sa mundo ng aking vlog. Bye mga finding!